Hi guys, welcome to my channel. In this episode is, papakita ko sa inyo kung paano gamitin yung choke kapag ka hindi mo ma-start yung iyong Honda T M X. Pero bago nga pala gamitin yung choke, may mga dapat ka rin dapat i-consider kung bakit hindi nag-i-start yung Honda T M X mo. Pwedeng naubusan na pala ng gas. So kung wala ka ng gas, kailangan mo lang itaas to para i-on mo yung fuel reserve para magamit mo yung reserve. Pero pag alam mo na meron ka pang gas at ayaw lang niya mag-start kasi malamig, pwede mong gamitin yung choke. Ayan yan. Medyo matagal kong hindi nagamit tong T M X. Tingnan natin kung okay pa. Kung yan, naka-neutral siya. Tingnan natin. Ayun yung choke ko. Ito. So kapag hindi nag-i-start yung Honda T M X mo, mahirap i-start. Kaya angat mo lang tong choke. Pataas yan para mag-start. Pero tingnan muna natin ang hindi naka-choke. Naka, naka ganito lang. Subukan natin sa kickstart. Ayaw. Yan, choke natin. Yan, naka-choke siya. So kapag naka-choke, papainitin mo lang hanggang sa mag-init yung makina. Pwede mo nang alisin sa choke. So yun guys, binaba ko na yung choke. Di ko na videohan kasi kailangan nakababad dito hanggang sa uminit sa gas. So ayun guys, kung hindi mo masyadong nagagamit yung motor mo, katulad ko hindi ako nakakabiyahe, mas maganda na napapainit natin ng ten to fifteen minutes yung ating motor para laging kondisyon yung makina. Mahirap kasi pagka matagal mong di ginagamit, doon na nag-focus yung mat-, mahirap siyang i-start or mahirap siyang i-kickstart, kaya kailangan mo pang gamitin yung choke. Pero kung nasa kondisyon yung motorsiklo natin, one click lang talaga dapat eh. So isa yan sa mga dapat natin gawin. Kung hindi natin gagamitin yung motor natin, makisuyo tayo sa mga kasama natin sa bahay or sa kapamilya natin na paki-start muna yung motor, painitin siya ng ten to fifteen minutes every day kapag di tayo nakakabiyahe. So hanggang dito na lang muna guys, painitin ko muna itong Honda T M X. If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section and don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga tropa, ride safe.